Okay, so everyone, may bago naman voice over. <laughs> So tulad din ng video natin kanina na i-divide lang natin na streams and lalabas na kung ano yung makukuha per device na speed. So makikita natin dito, hindi ko na nasama dun sa picture yung pag-crop ko na itong BE85 at saka yung BE95 per bandwidth is 4 streams siya. So 4x4. Ngayon, pag dinivide mo ng 4, yung 11520 is yung 6 GHz na lalabas ay 2880. Okay. Samantalang kung, yan, parehas lang naman sila, TP-Link yung parehas eh. Tapos yung 8640 na 5 GHz, pag dinivide mo ng 4 ay magiging 2160. Kaya nga, yung video natin regarding yung sa pag-comment natin do sa video, mga test ni LanPet regarding sa mga Wi-Fi 7 na mga routers, kung bakit 3,000 Gbps lang or 3,000 Mbps, I mean, sorry, or 3 Gbps yung nare-reach is dahil doon. Eh, sabi mo 2,800 something na, eh, bakit umabot ng 3,000? Dahil sa MLO. Sa MLO kasi, yung tatlong bandwidth, magtutulungan sila para ma-reach yung certain speed. So, tinulak ni 5 GHz sa 2.4 na umabot na nasa around 3,000 mahigit. Yun yung ano nun. Kaya umabot siya 3,000. So, yun. Plus yung chipset nung <laughs> yung device. So, yun yung pinaka ano. So, when they say stream, yun lang talaga, mahati siya kung ano yung speed na nilagay nila sa number of streams. So, when we check this one, makikita natin kay Asus na iba yung sa ano niya, computation niya. You divide it by 4, yung dun sa 5 GHz, ang lalabas dyan ay 1,000 lang, hindi 2,000. So that would be 1,441. Tapos yung dun sa 2.4, pares pa rin. That would fall 344. Tapos yung dun sa 6 GHz, mas mataas siya ng 2. 2882 <laughs> point something something. Yun yung lalabas. Ngayon, when we add in Wi-Fi 7, nakalagay doon is 3570. Diba? So, technically this would be 2x2 or 2 streams dun sa 5 point GHz tapos 2 streams dun sa 2.4. If you would add it, 1441 plus 1441 plus 344 plus 344, ang lalabas ay 3570. <laughs> So, yung ginamit nilang module for 5 GHz dito ay same nung ginamit ni Asus na 1441 ang lumabas. Pero yung sa 2.4, pare-pares lang naman sila. Doon sa dalawang brand na chinek natin, 344 talaga. Pero yun, so may certain tinaas. Depende dun sa ano mo. So kung sa Wi-Fi 6 ka, okay, 200 something lang siya. Pero kapag nag Wi-Fi 7 ka, kahit 2.4 lang, kaya niya umabot ng 344. Anyways, tulad nga din ng sabi ko, hindi pa masyado kasing planado o planchado yung sa Wi-Fi 7. So may makikita pa tayong pag-angat dyan sa mga yan. And kung 3,000 na, bakit 10 Mbps, 10 Gbps yung sinasabi niya? Tatawid naman talaga 10 Gbps. Pero kasahatiin mo siya sa devices kasi. So hindi talaga siya, hindi mo makukuha yung 10 as sa isang device. Pero makukuha mo siya sa separate devices. So as of now, ang pinakamataas na top speed talaga makukuha mo is 3 per sa isang device, 3 Gbps or 3,000 something Mbps. Yun yung pinakamataas. So tama yung ano, yun talaga, yun pala talaga. <laughs> Kaya pala. So ngayon it makes sense na kung bakit yung sa testing ni LanPet dun sa mga video niya, 3,000 lang talaga. That's the reason why. So anyway, hanggang doon lang yung video natin, and with this, mas masusubaybayan natin ngayon yung pag-arrange sa Wi-Fi 7 o ano. Pero pag kinonect mo yun sa LAN, pag kinonect mo talaga siya sa LAN via RJ45 or yung cable, LAN cable, aabot yan sa 10 Gbps, kung 10 Gbps yung ano mo. Kasi hindi na siya nakaseparate. Ang Wi-Fi talaga, mag-ano siya, separate talaga siya. Kaya sabi nila kung magwa-Wi-Fi ka, mas mababa talaga makukuha mo speed. Pero kung magko-connect ka via linya, makukuha mo talaga kung ano <laughs> yung nandun sa port. Kung 2.5 port yan, 2.5 talaga. Kung 10, 10 talaga. Pero kung hindi, mahati siya. Mahati talaga siya. So, yun pala yun. Anyway, hanggang doon lang. <laughs> Masyado na mahaba yung video. And again, salamat sa pagsubaybay, and I hope, I hope, I hope nakatulong ako. And as always, take care and go nang go kayo.